Ano, Tan? Masasabi mo, Tan? Ano masasabi mo sa bahay mo?
Ganda na.
Ha?
Ganda na.
Ganda na. Nanay, nanay. <laughs> Ano, nanay? Nanay. Ano, nanay, masabi mo sa bahay mo, nanay?
Lalaw ko.
Ganda na?
Oh.
Ganda na daw ang bahay ni nanay. O, di ba?
Ganda na yung bahay.
Ganda na. Ano, nay? Pag naghiga-higa ka dyan, <laughs> maayos ang pagtingin-tingin mo ba? Hindi na makalat ba?
For the best.
Oo. O, di ba? Yan si ano, oh. Wow, ganda na.
Kintab na sabi.
Kintab na, paikot, oh, no? Paikot, pati dito sa bintana, oh. Yan. Doon pa sa ano, sa side. Kaya okay na, dito na sa loob. Kaya na nga si nanay, oh. Di ba, nay? Nag-snack na ikaw, nay, di ba, nay? Kumain ka na, nay?
Oh.
Hmm, kumain na siya. O, Tan, ano, Tan?
Wala.
Basta ka naman. Okay na. Mag-vlog, vlog ka.
Hindi, nakalak na eh.
Ha?
Hindi ako, hindi ko magamit yung camera. Aga, paano ko nga ma...
Bakit? Si, ano, Michael.
Paano ako
Yan si, ano, Lastic Man. Si Lastic Man. Yan, si Lastic Man, magaling. Yan, oops.
Pumasok na nga kanina nga eh. Pumasok na yung upload mo.
Ayan pa si Atan. Oo. Ano?
Kanina, dito na.
Ba't di ka nag-ano, Tan?
Hindi ako makapala kasi.
Hindi ka na.
Hindi ko magamit yung camera eh.
Sira?
Hindi ko hindi magamit yung camera.
Bakit?
Naglalak.
Ah, baka ano siya, lubat.
Hindi naman. Ay maga.
Ano, nanay?
Hi.
Nay, maligo ka bukas na, nay.
Oh.
Ligo ka bukas. Para, ligo ka bukas para masahiin ka ni ano. Masahiin ka na para makagalaw-galaw yung kamay mo, ha. Ni ano, ni Bida. Si Bida.
Masihin daw, masarap masahe.
Siya daw ang masahin, nanay. <laughs> Ayaw ni nanay. Ayaw. Ah, sabi ni nanay, hmm? <laughs> Sabi nanay, sige sa, hmm? Hmm?
Hello.
Hmm, gano'n, galit si nanay, galit. Yan si Atan. Sira daw yung cellphone ni Atan. Sira.
Hindi yung camera lang.
Yung kamera, sira.
Hindi, hindi ko magamit yung camera.
Kaya good.
Yan si nanay, masaya na si nanay.
Yan. Di ba, Nay? Masaya na siya. Kakain lang ni nanay. Wow, gwapa na gid nanay. No? Ganda na. Ito yung lagayan ng ano. Dito sa kabila. Dito pa sa gilid o pa sa pati pinto. Sini Kaso, ang padlock sinira ni Atan.
Oo, nawala yung susi.
Dapat di mo sinira, ha? Tinawag mo ako.
Sabi niya mo eh. Martilyo yun daw eh.
Ha? Sino sabi?
Martilyo yun daw.
Hindi. Dapat hindi niya minartilyo. Buang-buang din siya.
Sino, sino? Hindi ito.
Hmm.
Lalaki.
Di ba, na, ano? Dap, may susi naman, dapat na, ano, susi. Dapat lang bigay na ko sa'yo yung susi.
Nahulog na, dalawa na.
Saway ka, sabi ko sa'yo, lagyan mo ng tali.
May tali na dito ko nilagay.
Hindi mo ginagawa.
Nawala.
Ano yung mo yun, oh? Ayun.
Ha?